Hello mga insan! Ngayon ay anniversary namin ng aking mahal na asawa. Kaya kami ay magluluto ng spaghetti para sa aming mga anak. At dahil kulang ang budget namin, ang binili ko na lang ay dalawang twin pack na spaghetti na may kasama ng sauce para makatipid kami. Ang ginawa ko muna, nagpakulo muna ako ng tubig, tapos nilagyan ko siya ng mantika para hindi magkakadikit-dikit yung ating pasta kapag lulutuin natin. Ayan. Ayan. At haluin lang natin siya minsan para hindi po siya masusunog sa ilalim. Ayan, tapos hayaan lang natin siya na kumulo ng ganyan. Dapat tatakpan po natin siya para mabilis maluto. At habang nilalaga natin ang ating pasta, ngayon igigisa natin ang ating sauce. Pagkatapos natin ilagay yung mantika, igigisa na natin ngayon yung ating bawang. Igigisa natin siya para masarap yung ating sauce, kaya dapat igigisa natin yung mga rekado niya. Ayan. Minikos-mikos lang ng asawa ko yung bawang. Medyo ipapabrown niya para masarap yung ating igigisa. Ayan. Mikos-mikos na yan, mister. Ayan. Pagkatapos niya yung imimikos-mikos yung ating bawang, isusunod naman niya yung ating sibuyas. Dalawang hiwa pong sibuyas yan. Dapat red onion niya eh. Kaso nga lang yan ang nabili kasi ng anak ko. Mas masarap sana kung yung pulang sibuyas sana. Ayan, mikos-mikos na. Mikos-mikos na yan ang aking mister. Ayan. Medyo lulutuin niya muna pati yung sibuyas. Pagkatapos, dahil wala kami pambiling baboy na karne, yan lang ang nilagay namin, corn beef, Argentina, dalawa. Mas masarap sana yan kung may sahog na baboy yan eh. Yan. Kahit po may sahog po siya na baboy, nilalagyan ko rin po ng ano, Argentina corn beef kasi mas masarap. Ayan, mikos-mikos na yan. Minikos-mikos na ng asawa ko. Pagkatapos niya, nimimikos-mikos niya yan para masarap. Ilalagay niya pa yung ibang rekado ng ating sauce. Ayan, kumukulo na siya. Para malasang-malasa yung ating corned beef. At pagkatapos maluto yung ating corned beef, isinunod naman natin na inilagay yung ating sauce. Ayan, nilagay niya muna yung isa. Ayan. Pagkatapos, inilagay niya rin yung isang sauce. Ayan. Magkaibang kulay, no? Kasi magkaibang product siya. Ayan. Pagkatapos niyan, minikos-mikos na ng asawa ko. Mikos-mikos na yan, mister. Mikos-mikos lang. Mikos-mikos niya ng ganyan. Pagka mikos, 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 charot. At pagkatapos niyan, tiningnan ko muna yung aking nilalagang pasta kasi baka masunog sa ilalim. Ayan, medyo halo-halo na natin siya. Malapit na siyang maluto. Ayan.
Ayan. Pagkatapos, ilalagay naman natin ngayon yung ating dalawang ketchup. Ayan. Nilagay niya yung isa. Pagkatapos nilagay niya uli yung isa rin. Ayan. Pagkatapos inilagay niya yung ating cheese. Dapat dalawang cheese yan. Kasi nga lang kulang kami sa budget eh. Ayan. Pag may pera ako, dalawang cheese ang nilalagay ko kasi para mas masarap. Tapos hinahalo na namin siya ng ganyan kasi para mas malasa. Tapos nilagay niya yung ating hotdog. Dapat dalawang hotdog din yan. Pero kulang din nga kami sa budget. Kasi kapos kami ngayon. Ayan. Mikos-mikos na ng asawa ko. Ilang years na ba kami? Um, fourteen years na kami. Wedding anniversary namin ngayon. Nilagay niya na yung ating Knorr cubes na pork. Ayan, dalawa para masarap. sixteen years na kami nagsasama pero fourteen years na kaming kasal. May apat kaming anak na nag-aaral. Yung panganay namin, fourteen years, ay fifteen years old niya pala. Kasi fifteen years old niya lang din, sumabay dito sa ano namin, anniversary namin. fifteen years old niya, tapos nag-aaral siya ng grade nine. Yung sumunod, grade seven. Ayan. Ayan, tinignan ko na naman yung pasta natin kasi hinalo ko na naman, baka masunog. Tapos yung pangatlo naming anak, grade four. Ayan. Tapos, yung bunso namin, mag-aaral na rin ngayong, ngayong susunod na pasukan. Daycare. Ayan, di ba? Kahit construction worker lang ang asawa ng, ang trabaho ng asawa ko, nag-aaral ang mga anak namin. Wala yan sa hirap ng buhay. Nasa magulang yan. Kami nga, six fifty lang ang sahod ng asawa ko, pero napagkakasya naman namin. Talagang tipid-tipid lang, budget-budget lang. Ginagawa namin puro gulay ang ulam namin. Kasi mas mura ang gulay dito sa Cordillera. Ayan. Ayan, pakuluan po natin mabuti yung ating sauce ng spaghetti. Ayan, halu-haluin po natin siya para hindi po masusunog yung ilalim niya. Ayan, maya-maya po natin siyang haluin. Tsaka medyo pahinaan po natin yung apoy niya. At saka lagi po natin tatandaan, kapag nagluluto po tayo ng spaghetti, yung sauce dapat lutong-luto po siyang mabuti para hindi po siya basta-basta agad masisira po. Ganun po. Ayan, pinakaluan po namin siya ng mabuti yung ating sauce para hindi po siya basta-basta masisira. At dahil marami yung ating niluto ngayon na spaghetti, inilipat namin siya sa mas malaking kawali. Tapos, inilagay na namin yung pasta na nilaga namin kanina. Ayan. Madami rin siya kapag naluto, oh. Ayan.
Pagkatapos niyan, imimikos-mikos na ng aking mister. Ayan. Ganyan po kami pag nagluluto po kami ng spaghetti. Nilalagay na rin po namin siya agad sa sauce para po hindi naman po na ano, kasi pag hindi mo siya ipaghahalo, pagkapag-iwalay po yan, nauuna pong nauubos yung sauce, di po ba? Kaya yan, para sure na lahat ay malalagyan ng sauce. Ayan. Tsaka masarap siya kasi marami naman yung sauce eh. Ayan. Mikos-mikos lang ng aking mister. Mikos-mikos mo lang yan, mister. Mikos-mikos mo lang yan. Ganyan. Ayan. Mikos-mikos lang. Ayan. Ayan. Imikos-mikos lang yan. Kapag nagluluto po kami ng spaghetti, talaga pong gustong-gusto ko yung lutong-luto yung sauce niya para iwas kontaminado po siya. Every year po talaga kami nagsiselebrate ng aming anniversary ng aking asawa.
Oh yeah.
Nung nakaraan, medyo marami-rami kaming handa kasi may pera kami noon. Pero ngayon, kapos kami. Nagkasakit kasi yung asawa ko, hindi siya nakapagtrabaho ng isang linggo. Ayan. Kaya ito, medyo kulang ang budget. Ayan. Kaya ito lang ang aming handa ngayon. At least meron kahit paano. May pa-cake-cake pa kami noong nakaraang years. Pero ngayon wala. Okay lang. Basta ang importante, meron. Ayan, tapos na yung ating spaghetti. Ito na siya. Ang ating spaghetti with corn beef. <laughs> Yan. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and subscribe. Thank you.